Nakipag-ugnayan na si Comelec Chair George Garcia sa United States Department of Justice para paimbestigahan ang alegasyon na mayroon siyang offshore account. Dito daw kasi pumapasok ang umano'y suhol kapalit ng kontrata para sa makinang gagamitin sa eleksyon. Si Luisa Erispe sa detalye.
Diretsahan ng dudulog si Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia sa Justice Department ng Estados Unidos para matigil na ang pagbabato sa kanya ng mga alegasyon na may ginagamit umano siyang offshore bank accounts sa pagtanggap ng suhol kapalit ng kontrata para sa automated counting machines sa twenty twenty-five elections. Sabi ni Garcia, ang idudulog niya sa U S D O J ay mga kaso ng posibilidad na identity theft at bank fraud.
Tayo naman po ay hihingi rin ng tulong sa kanila upang ito'y maimbestigahan sapagkat uh, kunekonektado po ito eh. Kunekonektado maaaring doon sa mga iniimbestigahan pa nilang mga ilang bagay. At uh, sa atin po, identity theft at saka po bank fraud. Napakahigpit po ang Amerika sa bagay na yan. At talaga naman kahit nasa ang parte ka ng mundo, hahabulin ka nila kapag ka ang kanilang sistema na ang winalanghiya mo at uh, ginawan mo ng paraan para palabasin lamang na ito'y totoo kahit hindi.
Nagmitsa naman ang inisyatibong ito ng COMELEC sa mga ibinunyag ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta ng mga accounts umano ni Garcia sa Cayman Islands. Kaya gusto niya na rin ipasilip ang Jaleo Consulting L L C na di umano'y volunteer mula sa New York na nagpadala ng pera sa sinasabing bank accounts niya. Sino ba talaga ito at saan nga ba ito konektado?
Opo, Jaleo Consulting. Kasi gusto nating alamin sino talaga ang may-ari ng dalawang accounts na binanggit. Maaaring dalawang accounts na nag-i-exist o kabubukas pa lamang o matagal lang na andyan sa pangalan ng ibang tao, pagkatapos biglang dinepositohan ng one hundred dollars kuno at pagkatapos eh, nireflect ang pangalan ko na may nakalagay pang after na Makati City K Y, Kentucky, U S A. Eh pagkatapos pinalabas na akin yon dahil nabanggit yung kompletong dalawang account numbers, madali po ngayong uh, makita kung talagang makatotohanan. At sana nga sa pamamagitan ng tulong ng U S D O J man lang at uh, ng, at ng iba pang ahensya ng ibang gobyerno at kahit po dito sa atin, malaman sino ba talaga may-ari ng dalawang accounts na yan.
Inaasahan naman na lalapit din ng COMELEC sa Foreign Affairs Department para sa formal naman na pakikipag-usap sa U S D O J. Pero ngayon, magbibigay na sila ng indirect request para masimulan na ang investigasyon, lalo't noon pa sila nagkaroon ng ugnayan sa U S D O J. Noong panahon ng investigasyon kay dating COMELEC Chairman Andy Bautista sa umano'y panunuhol naman ng dating fast track system provider ng Pilipinas taong twenty sixteen. Bukod naman sa U S D O J, isusumite din ni Garcia sa National Bureau of Investigation ang mga dokumento na pruweba ng pamimeke sa kanyang pagkakakilanlan.
Muli tayong liliham sa ating pong National Bureau of Investigation. Yung lahat po ng pangyayari, lahat na nadiskubre namin mga dokumento, lahat ng pamimeke, bank record, tinamper. Kahit na anong pag-spellingin po natin. Kahit dito sa ating bansa, Yan po ay kasong kriminal.
Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.